Sir.
Saan?
Ayos lang sir, nata.
Ano na? Kasabali niya, you know?
Wen, sabasabali lang sa ako na sir.
Ano? Yung naimas mo lang niya.
Naimas mo lang. Ay, ay, <laughs> thank you sir.
Napit kami.
What's up mga Kanoypi? Good morning na naman. Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Nandito na tayo ngayon sa E G L. At wala tayong nadatnan dito na tricycle. Pero nakasalubong ko si T J mga Kanoypi. Nakarga niya yung ano, yung kangkong. Ayan, may sumunod na sa ating tricycle driver. Shout out!
Shout out.
Bali, hindi ko pa napunasan si Mia mga Kanoypi. Yung napunasan ko dito lang sa mga upuan niya eh. Sa motor. Yung ibang parts niya hindi ko pa napunasan. Holiday ngayon, walang pasok yung mga estudyante na naman. So hopefully na makarami na naman tayo ngayong araw. At may bibili ng bigas na limang sako mga Kanoypi. Galing ibang bansa. Kung alam niyo yung pinaghatiran ko dun sa ano, sa Santa Barbara, sa may Maryland Subdivision. Ayun mga Kanoypi, mamaya pupunta siya dito doon sa bahay mga Kanoypi para maibigay natin yung ano, yung limang sako. At ayos, kahit papaano gumagalaw yung paninda nating bigas, di ba? So sa mga gustong umorder ng bigas, P M nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI Vlog, o dito sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. Ayan. Thank you so much mga Kanoypi. Ayan, may pasahero na tayo dito mga Kanoypi. Tan. Ante, katablan. Ha?
Atid ko lang dyan, oh. Dito ko na rin. Ah. Ayan mga kanoypi, ibaba na natin yung pasaheros. Kumita tayo ng forty-five pesos. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Ilan, Carl? Carl? one six eight. one six eight. Yeah. Ayan, naibaba na naman natin mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng twenty pesos. Alright. Nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Bali, ilalabas na natin yung limang sakong bigas. Lalagay natin kay Mia. Baka kasi tawag nun, dumating agad si sir na kukuha nung limang sako. At least nandun na kay Mia. Ilalagay na lang sa sasakyan nila. Diba? So kunin ko lang mga kanoypi yung hand truck, tapos buhatin ko na yung limang sako dyan sa loob. Okay? Ayan, nandito na yung limang sako mga kanoypi. Ayan. Masarap yan mga kanoypi, malambot. At medyo maalsa konti. Saktong-sakto yan.
So sabi ni Kuya Wiltan, nung kumuha ko ng ganyan, pagbalik ko na kukuha ulit ng panibagong stock, tawag nun mag-i-increase na yung presyo niya. Ito yung ano, same pa lang nung presyo na kinuha ko nung nakaraan. Pero pag naubos na naman tong stock ko na to, ayan, panibago na, mag-i-increase na yung bayad niya. At magmamahal na naman yung bigas mga kanoypi. Kahit kakatapos lang nung anihan, ayan, sabi niya mag-i-increase nga daw eh. So syempre, yung presyo natin mag-i-increase din kahit konti lang, di ba? Ganun talaga. Ah, magdi-December na kasi kaya tumataas yung mga bilihin. Kahit bigas, mga ibang bilihin, tumataas na. Kailangan din nating magtaas ng presyo, di ba? Okay. So ilagay na natin sa hand truck at ilagay natin kay Mia doon sa harapan. Para pagdating ni Sir, at ikakarga na lang sa sasakyan nila, di ba mga kanoypi? All goods. Ayan. Lagay na natin kay Mia doon. eight thirty kasi yung usapan namin ni Sir na pagpunta niya dito sa uh, amin. So ngayon, niready ko na mga kanoypi. Mas maganda yung nire-ready na natin. Baka kasi nagmamadali si Sir at may pupuntahan din na iba. Ayan. At least pagdating niya, karga na lang sasakyan, di ba? Advance kasi ako mag-isip mga kanoypi. <laughs> Karga na natin dito kay Mia.
May isa pa. Kunin pa natin yung isa. Ito na yung panglima mga kanoypi na bigas. Ready na siya. Alright. Limang sako. Antayin na lang natin yung pagbibigyan natin mamaya mga kanoypi. Pupunta siya dito para pick upin yan limang sako. Alright. Ito na mga kanoypi. Sir.
Saan?
Ayos lang sir. Data.
Ano pa? Nasa balon niya, you know?
Uwin, sabasabali lang sako na sir.
Ano? Yung na mas wala niya.
Naimas mo lang. Ay.
Napagkitan ni.
Ay, <laughs> thank you sir. Papanan nyo nga ito tan sir.
Di Villasis.
Ah, Villasis.
Sa dito sa kami Bagyo.
Kahit T N T ko ah. May pagdeliver dati.
Okay.
Ah. Sige. Naka-vlog na kayo sir.
Oh, naka-vlog daw sir eh.
<laughs> Ayan na si sir. Anong bansa na ay sir galing?
Germany.
Ah, Germany. Oo.
Germany.
Oh, thank you sir.
Okay, may sticker ka pa?
Ay, meron sir.
Ano
Sakto. <laughs>
Thank you. Sabi ko tulugan.
Ayan. Thank you sir.
Sige. Dito ni, dito ka ni Edgar.
Kuwan sir.
Asid ka ayan, ayan ni.
Oo.
Karo, uh, karoba kami lang kasi kasi mga twenty minutes away. Uh, kami may siya shout kay.
Mayata.
Shout out mo.
Queen. Edgar Flores.
When Edgar Flores.
Ay, Germany, what lang.
Kasi pa. Nakayayam ko sa sa ating basketballan.
Queen sir. Thank you sir. Thank you.
Sige na, thank you ah.
Thank you, thank you sir.
When?
Ingat, ingat.
Papa, pa, pa, Bagyo kami.
Owen sir, thank you.
When?
Ayan mga kanoypi. Ah, nabigay na natin yung ano, yung bigas. At babiyahe pa sila ng Baguio daw.
Bagong-bago yung kotse nila. Ayan. Sige sir. Ayan, papunta na sila ng Villasis mga kanoypi. Bali, kakauwi lang niya kahapon. Linggo. Galing Germany pala. Nakalimutan ko na kasi. Ayan, nakabenta na naman tayo ng limang sakong bigas. Sara muna natin yung gate mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nakapag sold out na naman tayo ng limang sakong bigas. Ayos, kahit papano kumikita. Maraming maraming salamat Sir Lamsin from Germany. Ayan. Bali yung napaghatiran naman natin dito sa ano, sa Purok Tres nung nakaraan, from Germany na naman. At shoutout na rin kay Sir Edgar Flores ng Germany. Thank you so much sa panonood palagi. Ito pala, binigyan pala tayo ng chocolate ni Sir uh, Lamsin. Ayan. May chocolate na naman. Matutuwa na naman yung mag-ina ko nito, si Missus Atren yan. Okay. Thank you, thank you so much sir sa ano, sa binigay niyong ano, pasalubong. Ayan. Uwi muna tayo at mag-aalmusal mga kanoypi, saka tayo babiyahe ulit. Kasi nakapagbiyahe na tayo konti kanina at inantay ko kasi itong ano, itong pag-deliver natin ng bigas sa isang subscribers natin na galing Germany. Ayan. At least kahit pa paano nakapag-dispose na naman tayo, di ba? Okay? Ayan oh. May chocolate na naman. Bigyan natin kay Missus Ma, ika dito. May bibigay ako sa'yo. Ayan oh.
Uy, may pasalubong na naman tayo.
Thank you, thank you po ulit sa nagbigay.
May makakain ka na.
<laughs> May stock na naman tayo.
Ayan. From Germany. Galing Germany yan.
Salamat po.
Okay. Almusal muna ako mga kanoypi. Saka tayo magpakain ng mga manok. At lalabas na tayo mamamasada. Okay? Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Tapos na akong nagpalit ng tubig. Nagpakain ng aking mga manok. Ngayon, labas na tayo. Para mamasada na naman. Diba? Alright. Ayos, ayos. Samahan niyo ako ngayong ano, ngayong araw ng Lunes. Kahit holiday, pasada pa rin tayo. <laughs> Buksan lang natin yung gate mga kanoypi. Tapos mamaya, bibili ako ng paninda ni Missus Nagpadala na naman sa akin. Nagpabili na naman. Kaya bilan natin mamaya. Alright, alright. Zero na tayo mga kanoypi. Gulong ata, gulong.
Saan dito ba? Diba sa may... Pero ko nung... Diyan sa may eskwelahan daw. Diyan lang sa may eskwelahan daw, boss.
Ah, sige. Gulong.
Nasabugan sila, boss.
Ano sa bugan?
Emergency.
<laughs>
Tama kabayan, nine R, nine point five R seventeen point five. Good time.
Okay.
Ako eighteen point five mo. Iyo. Mga araw kayo, mga matibay. Pang heavy duty na talaga. eighteen P R. Five. Five.
Walang bayad.
Parang mga fifty.
Oo.
Eh, kabayan, salamat. Magkano kay Paul mo na Pag halimbawa, di makontak, i-text mo muna ako kabayan. Yan lang sa may Alcar yan doon.
Sige, boss. Dito, dito.
Ganda ng motor mo, ano?
<laughs> Thank you, sir. Ayan mga kanoypi. Nagbigay naman si sir ng singkwenta. Alright. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago. Punta tayo ng E G L. Oo, sir. Oh, saan na yung... Hindi ko dala ata yung sticker ko ah. Ay, nandito.
Wala, sir. Dalaway mo na, dalawa kami. NOYPI Vlog pala yun.
Ay.
<laughs> Ay, sir.
Oh. Thank you, thank you.
Subscribe mo siya. YouTube.
Ah, binigyan. <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog. Magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat sa mga nag-comment sa last na mga videos ko. Tapusin niyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin sa kanilang kaibigan dyan sa U S A na si P J Marsha Alexis. Shoutout sa mga kaibigan mo dyan, kuya at ate. At ingat parati dyan sa U S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay Rockstar from Dammam, Saudi Arabia. Shoutout na rin tayo kay Sherwin J. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. Shoutout Uncle. Shoutout na rin kay Shaunan T V. At shoutout na rin kay Bilyakito. Shoutout na rin kay Gisjan T V, Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Junior Supangan. Shoutout na rin kay Roger Hilario. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mark Almasco. Shoutout kay Leo Digario Versosa.
Shoutout na rin mga kanoypi kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Eloco Boy Vlog. Shoutout na rin kay Sinaida Mansa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ilocano Ak uh, Balyudong. Shoutout kay Lo Soriano. Shoutout na rin mga kanoypi kay Arthur Cano. Shoutout na rin kay Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout na rin kay Viajero Silakay. Shoutout ng Yoratex. Shoutout na rin kay Jane Pangdanganan. Shoutout. At syempre, shoutout sa inyong lahat na mga nanonood sa aking mga video. Mag-comment lang kayo mga kanoypi. At isa-shoutout ko yung mga pangalan nyo para makapagpasalamat din sa suporta sa panonood nyo ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At dito ko na naman tatapusin ang video vlog. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video. Uh, stay safe lagi. I love you all and peace out.